Billionaires Instant Bright, Part seventy-five. I couldn't help but notice Uriel's piercing eyes while watching me savor the ice cream he brought me. Todong ngiti pa ako habang nilalagyan to ng bagoong. Alam kong hindi naging madali para sa kanya na hanapin ang mga to, lalo na ang bagoong. Kaya sobrang saya ko na may nahanap siya. Mas lalo tuloy sumarap na kainin ang mga to dahil alam kong pinaghirapan niya. Ramdam na ramdam ko ang kagustuhan niyang ibigay ang mga kailangan ko, na iparamdam ang kahalagahan ko sa kanya. Thank you, hon. Sabi ko sa kanya bago sumubo at napapikit pa sa sarap. Mabuti may nahanap ka pang bagoong kahit gabi na. I had to find one. Dahil alam kong hindi ka lalabas kapag wala akong dalang bagoong. Anya at ngumuso. It was so hard to find it. But I had to dahil para din naman yun sa pagbubuntis mo. Anya bago humiga sa kama. Next time, don't lock yourself in the bathroom again. Magsabi ka lang kung anong gusto mo at gagawin ko ang lahat, maibigay lang sa'yo. Magsabi ka lang kung ano ang gusto mo at gagawin ko ang lahat, mabigay lang yun sa'yo. Hmm, nakalimutan mo nga eh. Mabilis kong sabi sabay irap sa kanya. I wouldn't have locked myself kung in the first place ay dala mo na yung pinabili ko. Napabuga na lang siya ng hangin bago bumaling sa direksyon ko at niyakap ang tiyan ko. My bad. Sobrang busy lang talaga kanina kaya nawala sa isip ko. Sambit niya at hinaplos-haplos ang tiyan ko. Don't worry. It won't happen again. Promise. Okay. Tipid kong tugon. Gusto mo? Tanong ko sabay tapat sa kanya ng kutsarang puno ng ice cream na may bagoong. No thanks. Mabilis niyang pagtanggi kaya napangisi na lang ako at napailing. Ang arte talaga. Ang sarap kaya. Ano palang gusto mo? Tanong ko sa kanya. Busog pa ako, Han. Kakatapos lang natin mag-dinner. Anya bago masuyong pinagapang ang mga palad paitaas sa dibdib ko. May gusto pala akong kainin. Nakangising sabi niya kaya naningkit ang mga mata ko dahil alam ko na kung ano ang tinutukoy niya. Han, kumakain ako, sabi ko sa kanya. And I am far from being done. Baka ubusin ko lahat ng to. Dagdag ko pa. So what? Kumain ka lang dyan and I'll enjoy my treat too. Sagot niya bago siya bumangon at pumuesto na sa pagitan ng mga binti ko. Dahan-dahan niyang tinaas ang laylay ng damit ko habang nakatingin sa akin.
Habang wala pang kambal ay ako muna dito. Hirit niya bago inabot ang magkabilang dibdib ko. Mommy? Nakangising sabi niya pa bago tuluyang lumantad sa kanya yon. Hon! Pigil ko sa kanya pero hindi na talaga siya nagpaawat. E- stop! Untag ko nang makiliti ako. I'm eating. It's alright. Let me eat in peace too. Mapaglarong sabi niya bago muling inabot ang isang dibdib ko. Wala na akong nagawa kundi ang hayaan siya. I tried to continue eating pero hindi ko talaga mapigilang huwag tumigil dahil nadidistract talaga ako sa kanya. Ramdam kong mas masarap ang ginagawa niya kaysa sa kinakain ko. Inilagay ko na lang ang ice cream at garapon ng bagoong sa tabing kama at itinuon na lang ang atensyon ko sa kanya. Kagat-kagat ko ang labi ko habang dinadama ang mainit niyang labi. Hindi ko na napigilan pang mapadaing, lalo na nang panggigilan niya ang mga to. Kaya niya akong dalhin sa alapaap gamit lang ang mga yon. Let us spice things up. Anya bago siya nag-angat ng tingin para tingnan ako. Let's add flavor to my meal. Makahulugang dagdag niya. Kumunot ang noo ko dahil hindi ko maintindihan ang sinabi niya. What do you mean? Tanong ko sa kanya. Ngumisi lang siya bago inabot ang tub ng ice cream. This. Anya bago kumuha at inilagay sa dibdib ko, dahilan para mapasingap ako sa gulat. Nanuwid ang katawan ko dahil sa biglaang pagbalot ng lamig. At hindi pa man ako nakakapagsalita, ay sinunggaban na niya ako. Napakapit na lang ako sa ulo niya dahil sa kakaibang kiliti na dala ng lamig ng ice cream. Sa gigil nga ay naisubsob ko ang mukha niya sa dibdib ko. Ngumisi lang siya sa akin bago muling nilagyan ng ice cream ang dibdib ko. I look like a freaking mess but I couldn't stop getting hot while staring at Uriel and seeing him enjoy the mess in me. Napatingala na ako at gigil na kinagat ang labi ko. Nanginginig ang katawan ko sa sarap. Damang-dama ko ang pagkalat ng kiliti at nakakapasong sensasyon sa katawan ko. Sa sobrang lunod ko sa sarap ng nararamdaman ay hindi ko na namalayan na naibaba na pala niya ang lahat ng suot ko.
Doon ko na lang namalayan ng marahan niyang ibukas ang mga binti ko. Maya-maya ay paibaba na siya ng paibaba. At maging yon ay nilagyan na rin niya ng ice cream at sinunggaban. Agad akong napahiyaw ng malakas. Hindi ko malaman ang aking gagawin. Mariin kong nakagat ang labi ko. Hanggang sa maya-maya ay naabot ko ang sukdulan. Hingal na hingal naman siyang lumayo sa akin at nagsimulang mag-alis ng damit. W- wait, pigil ko sa kanya. Kunot noo ko siyang tiningnan. What are you doing? Stripping. Anya at tuluyang binaba ang lahat ng suot niya at tumambad sa akin ang kanyang pagkalalaki. Akala ko ba kakainin mo lang ako? Tanong ko sa kanya, pero tanging isang mapaglarong ngisi lang ang iginanti niya sa akin. Uriel, wait. Tarantang sabi ko nang patalon siyang pumosisyon sa pagitan ng mga binti ko, habang palapad ng palapad ang ngisi. Gawin nating triplets, Han. Baka pwede pang ihabol ang isa. Pabirong saad niya bago ako hinila paibaba at inihiga ako sa kama. Hindi na niya ako hinayaang makapag-react pa at pumaibabaw na siya sa akin, kasabay ng paglingkis niya sa magkabilang hita ko sa baywang niya. Ba- baliw ka ba? Sabi ko. Ang usapan ay kakainin mo lang ako ah. Napasingap na lang ako nang maramdaman ko ang pagpasok ng kanya sa akin. Muli akong napasingap. Nahampas ko na lang ang braso niya sabay buga ng hangin. Bilisan mo lang ha, kakain pa ako ng ice cream na may bagoong. Really? Mas importante pa sa'yo yun? Anya at napailing. I should remind you kung alin ang mas masarap. Dagdag niya pa, bago ko inangkin na para bang wala ng bukas. Dahilan para mapahiyaw ako. Ilang beses niyang ginawa hanggang sa mapakapit ako sa balikat niya. Yes, that's the reaction I want. Bulong niya sa akin. At matapos lang ang ilang sandali, ay isang mahabang hiyaw ang kumawala sa bibig ko. Kasabay ng pagtirik ng mga mata ko at panunuwid ng mga binti ko. Ramdam ko ang pagtakas ng lakas sa katawan ko nang tuluyan niya akong maihatid sa alapaap. Maya-maya pa'y napamura na rin siya at napadaing na rin. Ramdam na ramdam ko ang kanyang pagkalalaki. Naging tahimik ang buong paligid. Ang tanging naririnig ko lang ay ang paghahabol namin ng hininga at ang malakas na pagkabog ng dibdib ko. Maya-maya pa ay dahan-dahan siyang bumagsak sa akin, kasabay ng masuyong paghalik niya sa noo ko.
Ay, I love you, Hon. Sobra. Bulong niya at muli akong hinalikan sa noo. Napapikit ako at dinama ang malambot niyang labi bago napangiti. I love you too. I love you always. Tugon ko sa kanya at niyakap siya paibalik. Muling nagkaroon ng katahimikan sa pagitan naming dalawa. At sa kasagsagan ng katahimikang yun ay may pumasok sa isipan ko. Han? Tawag ko sa kanya. Hmm, gusto ko ng manggang hilaw. Bulalas ko bago siya marahang itinulak palayo para matingnan ko ang mukha niya. Yung nahati sanang buto, dagdag ko pa. Okay, I'll get them for you tomorrow. Sagot niya at yayakap na sana ulit nang pigilan ko siya kasabay ng pag-iling ko. Bakit? Tanong niya. Gusto ko ngayon na eh. Matigas kong sabi. Hindi ako mapapakali kapag hindi ko nakain. Han, gabi na. Kumunot ang noo niya habang nakatingin sa akin. Wala na akong mabibilhan nun. Meron. Putol ko sa sinasabi niya. Pero kung ayaw mo, pwede mo namang sabihin. Napasimangot na ako dahil hindi ko nagustuhan ang sagot niya. Akala ko ba ibibigay mo lahat ng gusto ko? Bakit hindi mo maibigay ang simpleng manggang hilaw? I'm not saying na hindi ko ibibigay sa'yo. Ang sinasabi ko sa'yo ay gabi na at kung ayaw mo, edi ako na lang maghahanap. Pabagsak kong sabi. Nakagat ko na lang ang labi ko nang biglang mag-init ang magkabilang sulok ng mga mata ko kasunod ng tuluyang panunubig nito. Iyon na nga lang ang hinihingi ko eh. Hey, hon, don't cry. Mabilis niyang sabi sabay buga ng hangin. Fine, maghahanap ako. Just, just don't cry. Masama ang stress sa babies. Tarantang sabi niya bago mabilis na bumangon at isinuot ang damit. I'll call someone to find it for us. Hindi. Gusto ko ikaw ang maghahanap. Mahigpit kong sabi sabay pahid ng mga luha ko. I didn't know pregnancy would be this complicated. Naibulalas na lang niya sa hangin. Okay, maghahanap ako ng hilaw na mangga na nabibiyak ang buto. Ulit niya sa sinabi ko at tumango-tango pa. On it! Anya bago lumapit sa akin at hinalikan ang noo ko. Pasalamat ka talaga at mahal na mahal kita. Bilisan mo ah. Pahabol ko nang maglakad na siya papunta sa pinto. Yes, master. I'll bring them as soon as possible. Tugon niya at napangiti na ako. Take care. I love you. Sambit ko. Napatigil siya sa paglalakad bago humarap sa akin at ngumisi. I love you too.
Tugon niya bago kinuha ang cellphone niya at may tinawagan. Nang makalabas siya sa kwarto, ay bumangon na ako para magtungo sa banyo at maghugas ng katawan. Pagkapasok ko ay hinaplos ko ang tiyan ko at matamis na napangiti. Kayo talaga? Kung ano-anong hinihingi niyong pagkain. Nai-stress na tuloy si Daddy. Bulong ko at napailing na lang at muling napangiti nang maisip ko kung gaano ko kaswerte kay Uriel. I can't wait to see him wait for me at the end of the aisle while the bells are singing for us. I can't wait for us to have our own family, to have kids running around the mansion. I can't wait to be a wife and a mother because I am sure I'll have such a wonderful and blissful family.